Magandang araw from Belgium. Uh, magda nagbabalik po ako po regarding, mag-update po ako regarding sa sa mga documents. But first of all, magpakilala muna ako. I am Helen from Philippines and now here in Belgium na po. And then, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mga uh, gustong magpa-apostille ng mga dokumento. So, based sa mga karanasan ko dyan sa Pilipinas, nandyan pa ako, especially po sa mga nagbabalak na kukuha ng mga dokumento and then ipa-apostille, uh, especially for visa application in my in my case, in my side dati. So, sa pagpapa sa pagpapa-apostille, ano ba ang kailangan? So, kagaya ng police clearance, N B I, um, mayor clearance. Yan yung mga naranasan ko dati. So, nung naku, uh, magbibigay ako ng example. Dati, nung nag-apply ako ng first, uh, first uh, fiancé visa ko papunta dito sa Belgium, hinanapan ako ng D F A ng, uh, yung mayor clearance ko is hinanapan ako ng D F A ng uh, authentication na nagpapatunay na inaprobahan o basta authentication yon. Ang hinihingi ng D F A is authentication galing from mayor. So, that time nasa Manila na ako. So, ang ginawa ko is nag-connect ako sa L G U doon sa amin, sa probinsya. And then, yung L G U na yun, kinakausap ko na ganito yung problema ko, yung mayor clearance ko is need ng authentication from mayor. Or mayor clearance, mayor, mayor clearance or uh, barangay clearance, something like that. So, nag-connect ako sa L G U doon sa amin. And then, yung, yung L G U po, sila po ang gumawa. Bali, sinabihan nila po yung mayor na ito yung kailangan ng, ng, ng ano natin, na gagawin natin dito. So, ano lang, sa tingin ko, ang sa akin is, ang kailangan nila is a sign. Mag-sign sila na itong, itong documents mo is, ano ba, is, anong tawag doon, real or basta authentication galing mismo sa kanila. Parang sign lang yun. Yung nakita ko is tatlong sign. Kasi ano yun eh, um, an, Diretso sila from, uh, from mayor's office to D F A na. Bali sila nang nag-connect. Sinend ng taga mayor, mayor office yung authentication ko direct to the uh, D F A. So, yun yung ginawa nila. Pero kayo, kung malapit lang kayo sa, for example, D F A, and then yung pinagkuhaan ng mayor clearance, pwede niyo siya puntahan direct, and then, yun, uh, explain lang sa kanila, ito, ito yung kailangan ko, kailangan ko ng uh, authentication galing sa inyo, yung, itong dokumento ko, maintindihan yun nila. Ang pagkakaalam ko is authentication is sign lang yan, certificate, and then may sign na itong dokumento mo is legal. Yun yun. And then, nung pangalawa kong pagkuha ng, uh, ng, ano ba, ng visa papunta dito, uh, marriage visa na yon. Sa N B I naman ako na ano, sa N B I naman ako na nagkakaproblema. Kasi kumuha ako ng N B I, and then pagdating ko, pagkuha ko ng N B I ko, kasi nagmamadalian eh. Pagkuha ko ng N B I, pumunta ako agad sa D F A. Pagdating ko sa D F A, pumila pa ako doon. And then pagdating ko doon sa may, uh, ano, ano na talaga, sa pagbibigayan ng mga dokumento sa D F A, binigay ko doon yung ano ko, yung N B I clearance ko, yung mga dokumento ko. And then sabi, sabi niya, sabi ng babae doon, sabi niya, wait lang, kailangan mo muna maghintay kasi yung N B I mo hindi pa siya verified. Hindi namin to tatanggapin wa, kasi hindi ka pa verified. Kailangan first, i-verify mo na doon bago namin tanggapin yung dokumento mo dito for apostille. So, ganun pala. So, lahat ng mga dokumento na kailangan ng verified from their own office bago kayo pumunta doon sa, sa D F A, make it sure ipa-verify nyo muna doon. Kasi masasayang yung oras nyo. Babalik na naman kayo for verification. Yung verification naman, mabilis lang yan eh. Yung verification is scan lang yan. Sa, for example, sa N B I, scan lang yan doon. Tapos, tapos verified na. Mabilisan lang. So, para hindi masayang yung mga document, yung, yung oras nyo talaga, lalo na pag uh, mabilis, ano ba, yung mabilis, uh, mabi, kailangan nyo ng mabilis na galawan. So, yun. First, upon receiving the documents, uh, ipa-verified. After that verified, apostille. So, ganun dapat ang gagawin nyo.
So, yun lang muna ang maituturo ko sa ngayon. Uh, I'm still recovery pa. Kaya hindi ako masyado nakapag, ano, ng, ano ko ba? Hindi ako nakapag-update muna ngayon sa sitwasyon ko kasi nasa ano pa ako, uh, recovery at the same time on treatment na ako ngayon. So, yun muna. Pero, tinatry ko naman mag, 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 ano, mag-reach out sa mga comments doon sa sa baba, sa, sa video ko regarding sa mga tanong nila kung ano yung mga gusto nilang malaman. Tinatry, tinatry ko mag-reach out. So, yun lang muna yung maitulong ko sa inyo regarding sa mga, uh, ano, sa, sa verification, authentication. And then also, uh, mas mabuti na rin yun siguro sa mga visa application bitaw, no? Oh, bitaw, saya na. Sa mga sa mga nagbabalak ng process ng visa application, much better also yung, for example, yung is ipa-scan nyo yung pa, ipa-scan nyo yung uh, uh, passport nyo. And then, pagkatapos ng scan, pag pumunta kayo sa D F A, siguro much better, much better na ipa, ano bang tawag doon? Kukuha kayo ng certificate for authentication para sa inyong put, uh, photocopy ng inyong passport scan. Ganun yung ginawa ko dati, nung first, pero hindi naman nila yung hinahanap. Pero ginawa ko siya. Ginawa ko. In-scan ko yung passport ko. And then, nung pumunta ako sa D F A, uh, pina-authenticate ko yon. I- ibang office yung pagpa-authenticate natin ng ating passport, photocopy. I- ibang office din yun. Sa labas yun ng D F A. Pero magkatabi lang sila. Entrance ito dito para sa ano, nasa gilid yun para sa authentication ng mga scan uh, passport photocopy. Pero hindi naman hindi, hindi naman hindi naman hiningi dito sa Belgium dati. Basta ang sa akin na ginawa ko kasi yun din yung narinig ko eh, kailangan siya ay ipa-scan and then authenticate para ibigay sa City Hall. Siguro nagbago na ngayon. Pero much better gagawin niyo din yun para sure ba, para wala nang ano, yung pag-process ng mga dokumento for marriage visa going here in Belgium, mas mabuti na yung gagawin nyo. Anyway, gagawa pa ako ulit, ulit ng videos, but for the moment, ay ito lang muna. Mag-a-update lang ako. Regarding also sa C F O, kung ano-ano yung mga kailangan. Ay, hindi, uh, uh, sa immigration, hindi naman masyado. Nung ako, hindi man stricto yung immigration. Parang wala lang eh. Parang nag-travel lang ako local. Walang hinihingi sa akin. So, so far, yun lang muna. Maraming maraming salamat po. And, uh, please like and share naman para makatulong sa iba. Lalo-lalo na sa mga ganitong, ganitong klase ng dokumento.
Na kailangan aware talaga kayo when it's when, when regarding about sa pag ano ba, pagpapa-apostille ng mga dokumento. Very ano talaga, very very ano ba, kailangan nyo talaga siya malaman para hindi masayang ang oras. So yun lang muna.